Nangyari na ba sa buhay mo na kinailangan mong magdesisyon sa kabila ng takot? Magdesisyon kahit walang kasiguraduhan sa mangyayari. Alam niyo po, merong isang barangay na tinamaan daw ng mahabang bagyo. Ilang araw na walang humpay ang pag-ulan, hindi naman masyadong malakas yung hangin, pero grabe daw yung dami ng tubig na pinakawalan ng ulan. So doon, matagal ding lubog sa baha ang mga daanan. Ang problema po nila, ito daw. Nag-iisa ang daanan papunta sa terminal. Kaya talagang kailangan tumawid para pumasok sa trabaho o eskwela yung mga taga ron. Siyempre, mahirap pumasok ng magsisimula pa lang ang araw ay basang-basa na at puro putik na yung paa at binti at pantalon mo. Ngayon, meron pong gumawa daw ng simpleng tawiran na nilikha sa mga lumang tipak ng kahoy na pinagtagpi-tagpi. Mga recycled wood siguro ito na para bang inanay na. Dahil di katiwa-tiwala yung itsura ng tawiran na to, madaming nagdadalawang isip tumawid. Nagulat po yung mga tao na may biglang batang nagtatakbong tumawid na tila wala pong takot, ang bilis. Pinagsabihan nila itong bata at pinagalitan pa. Sabi nila, "Hoy bata, mag-iingat ka. Baka masira ang kahoy at mahulog ka sa baha. Baka may mga matalim na bagay dyan." Puro baka, baka, baka. Pero namangha sila ngayon, sabi ng bata, sumagot siya, "Di yan masisira. Gawa yan ng tatay ko eh. Magaling ang tatay ko. Gawa yan ng tatay ko, magaling ang tatay ko." Bakit nakakamangha po yung sinabi ng bata? Yung tiwala ng bata na yon ay hindi nakabase doon sa nakikita niyang gawa-gawang tawiran, kundi doon sa kakayahan ng gumawa, doon sa tiwala niya sa tatay niya na gumawa. Ang Ebanghelyo po ngayong araw mula sa 1, Kabanata 3, talata 7 hanggang 15, pakibasa po yan, inihalintulad ni Jesus ang muling kapanganakan sa ihip ng hangin. Sasaad po, umiihip ang hangin kung saan nito nais at naririnig mo ang ugong nito, ngunit hindi mo alam kung saan ito nanggagaling at kung saan ito pupunta. Ito ang kagandahan ng pananampalataya, mga kapatid. Tulad din ng gawa ng Espiritu Santo sa ating mga buhay, hindi mo makikita pero alam mong nariyan ang Espiritu Santo at nariyan ang Diyos. Madalas sa buhay natin, nakatuon ang atensyon natin sa mga nakikita natin at sa mga nangyayari sa buhay natin. Kapag hindi maganda ang nakikita, hindi maganda ang nangyayari, anong nararamdaman natin, kapatid? Kawalan ng pag-asa, pagkalumo, iyak ng iyak kasi di mo na alam ang gagawin mo. Good news, kapatid, good news. Ano ba ang pinagdadaanan mo? Magtiwala ka sa Diyos na gumagalaw sa likod ng mga pangyayari sa iyong buhay. Dahil kung nananampalataya kang makapangyarihan ang Diyos at naniniwala kang minamahal ka niyang lubos, makakaasa ka na maganda at mabuti ang kapalaran na inihanda niya para sa iyo.
Ang tunay na pananampalataya ay nagsisimula, kapatid, kung saan nagtatapos ang sarili nating pag-unawa. Kung saan nagtatapos ang sarili nating pag-intindi. Kaya anuman ang iyong pinagdaraanan, tiwala lang, kapatid. Kung paanong naligtas sa mga taong tumingin sa tansong ahas na itinaas ni Moises, ganun din ang kaligtasang matatamo ng mga taong nakatingin kay Jesus ng may pananampalataya. Maraming salamat sa pakikinig. Ito ang Landas ng Pag-asa.